Ang tunay na mandirigma ay yung may kakayahang sakupin ang kanyang sarili higit sa ano pamang paglupig sa mga kaaway. Pag-ibig sa bayan ang siyang pangunahing pinagkukunan taglay niyang kalakasan. Anting-anting daw dahilan ayon sa kawikaan ba't di matuntun yaong pinagkukutaan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong iniwan ang karangyaan at mas piniling yakapin ang kanyang mga mamamayan. Buong pusong nagtanggol laban sa bayay umaalipin at nagmistulang immortal na hindi makayang talunin ng mga kaaway. Hiwaga nga ba ng mga agimat ang sa kanya'y nagliligtas o talagang dugo lang na magiting na sa ugat niya'y nananalaytay? Ang kwento ni Heneral Simeon Ola o yung tinaguriang Ang Huling Heneral. Pero kung bago ka pa lang